Ayan guys, napakaganda ng dagat. Kalmado siya. So ayan, papunta kaming Mindoro. Kung nandito lang yung baby King King ko, sigurado matutuwa siya, makikita niya yung dagat. Kaya mahal na mahal ko yung baby King King na yan eh, kasi ah, lagi niyang naa-appreciate si mother. Lagi niyang pag malungkot si mother, lagi niyang kinakausap. Tapos napapatawa niya si mother, binoboisit niya si mother. Minsan pahihirapan niya si mother, pero ganun pa man, hindi ako nagsasawa na alagaan siya kasi mahal na mahal ko siya. Actually guys, malungkot talaga ako ngayon. Pero ah, kailangan na lumaban. So marami kasing changes na nangyayari sa amin kasi kung noon, lagi ko siyang kasama, ah, ngayon hindi na pwede. So, ah, makikita ko man siya, saglit lang, yakap. Kumbaga nabigla lang din ako kasi halos almost one year din na halos magkadikit bituka kami, matutulog, ultimo maliligo ako, bumubuntot sa akin. Kung saan ako nandun, pag malungkot ako, may, ang daldal kasi niya eh. So, kaya parang nahirapan din ako talaga mag-adjust. Sobrang sakit. Yung sakit na hindi mo inasahan, na akala mo ganyan, pero ganun pa man, sa mundong ito wala kasing permanente eh. Since hindi ko naman talaga siya tunay na pag-aari dahil hindi ko naman siya kadugo. Pero ang trato ko sa kanya is parang tunay talaga na anak kasi minahal ko talaga siya. Pag may sakit siya, kahit anong kulit niya, kahit anong tantrums niya, hindi ako nagsasawang alagaan siya. Kahit minsan nagiging bad siya, kinakausap ko lang siya na bad yun kasi alam ko naman na dahil bata pa, magbabago pa. So, ang pagmamahal ko sa batang yun is wala akong hinihiling kapalit. Basta ako makita ko siyang happy, maayos, yung kanyang kalagayan, sobrang saya na rin ako. So, ayan. Kaya, ah, punta muna tayo ng Mindoro guys para mag-unwind. Tapos mag-check din kami sa mga pinapatayong construction, kung ano na yung status. So, para makatulong din ako sa business na Aming itinayo, yung Blue Ocean Marketing Corporation. So meron kami kasi uh, fuel na ngayon. So meron kami mga machine, ayan, sa mga interested na mag-franchise, message, message nyo lang po kami. So, uh, pwede nyo akong i- i-follow sa aking page, Love Tagalag, uh, Lizzie Love Enoch Tagalag. So naging buo na siya kasi dati Love Tagalag, kaso lang na-hack. Ma-hack yung dala- dalawang Love Tagalag ko na account. Kaya ngayon, naging buo na siya. So, Lizzie Love Enoch Tagalag na yung aking ginagamit ngayong account. So, as of now, bye!